Ngayong araw mga idol, samahan nyo naman po kami. Magbibili kami ng mga kagamitan sa paaralan ng aking mga anak. Siyempre dumaan kami sa sikat na kainan noon at hanggang ngayon mga idol. Bago ang lahat mga idol, nag-almusal muna kami ng noodles kasama ko si Mikmik at kami lahat mga idol. Sabi ng panganay kong anak mga idol, dalawa naman po yung palda niya, uniform sa paaralan. At yung isa ay papagamit niya sa kapatid niya si Winwin at sinukat naman po mga idol pero kasya naman po sa kanya. Si Mrs., si Mikmik, ako pala ang pupunta mga idol, no. Bibili kami at siyempre natapos na kami maligo lahat at nakabihis na kami mga idol. At shout out pala sa pinsan ko kay Manang Loidak. Shout out. At sa batang ito mga idol na si Angela, parating sigaw na sigaw ng idol. Shout out. <laughs> At palabas na kami mga idol. Andyan po si nanay. Sabi niya saan na kami pumunta. Sabi namin na bibili kami ng mga notebook. At palabas na kami mga idol at sumakay na rin po kami ng jeep. Ang pasahe po ay 15 peso hanggang lungsod mga idol. At andito na po kami sa loob ng jeep at nahihiya si Mikmik. Natatawa na lang siya mga idol. At shout out din kay Robin mga idol, yung guard sa tinatrabawan ko. 30 minutes pala ang papuntang lungsod mga idol pag hindi traffic. Pero pag traffic siguro abot ng kalahating oras. At dumating na kami mga idol, bumaba na kami at yan pala yung Southway at Gateway. Papunta pala kami nabibili ng mga kagamitan mga idol nila. At pagdaan namin dito sa gilid, ang dami palang binibenta mga idol. At pumasok kami sa malaking mall mga idol. Nagpapalamig muna kami, pasyal-pasyal muna kami, nood-nood kami kung ano po yun ang meron dito. At pinasakay namin si Mikmik sa elevator. <laughs> Kasi ngayon lang din kami nakapunta sa lungsod mga idol. At nakita ko yung brad ko o Kapratman. God bless brother. At pagkatapos namin dito mga idol no, namasyal, sobrang lamig talaga daw sabi ni Mikmik dito mga idol. At lumabas naman po kami. Dito pala kami bibili ng mga kagamitan nila sa Unitop mga idol. At kumuha na rin po ako ng basket. Buti na lang mga idol ay kunti pa yung tao. Pero siguro mamaya mga idol ay rarami din yan kasi kailangan na talaga yan bukas mga idol ng mga bata yung mga kagamitan nila sa paaralan. Bali kunti lang muna yung binili namin mga idol no, kasi hindi namin alam kung ano-ano po talaga yung gamit nila sa kanilang paaralan. Bibili lang kami ulit mga idol pag nagpayo na po yung teacher nila. Tapos mga idol, dito pala kami dumiretso sa Food Paradise. Sikat kasi ito noon mga idol hanggang ngayon. Bata pa ko hanggang ngayon, andito pa rin mga idol. Kasi alam nyo mga idol, marami talaga kumakain dito. Kasi ang sikat dito mga idol at masarap yung spaghetti po nila at yung siopao po. Kaya ito po yung binabalik-balikan. At marami din po silang binibenta mga idol na mga ulam po sa loob ng Food Paradise mga idol. Kung taga Zamboanga ka, puntahan mo rin to dito mga idol at tikman mo rin po. At mura lang, masarap po talaga yung binibenta nila dito. Tapos pauwi na kami mga idol, ang nasakyan namin ng driver ay yung papa ni Pambansang Baliboy na isang content creator din mga idol. At sikat na din. At sila ni One Pala Nation Langga mga idol. Tapos inaayos pala yung daanan dito sa amin mga idol.
Sa aming lugar, sa Tugbungan po, Zamboanga City. Siyempre, shout out muna natin yung mga baguhang followers natin mga idol. Welcome po kayo dito sa page namin. At lalong lalo na din po sa lahat ng mga OFW. Ingat po kayo palagi at God bless. At yung kagaya ko, trabahador ng Pinas, lagi po tayo mag-ingat mga idol. Shout out po sa inyong lahat. At pagkadating na namin mga idol, no, dumaan din kami dito. Binila namin ng ulam po yung dalawang anak ko na naiwan po sa bahay mga idol, na si Ate Kikay at Ate Gwen Gwen po mga idol. At shout out din kay Kuya, bumili kami ng 20 piso na mani mga idol at mainit pa. At dito mga idol ay pauwi na kami at papasok na po sa aming lugar o papunta sa aming bahay. At hanggang dito na lang mga idol, maraming maraming salamat po sa panonood. Ingat po at God bless.